Hindi ko alam kung anong ginawa ng mabisa kay Kernel pero emergency daw.
Dito sila. Uy.
Uy, ano yun? Silipin muna natin kung marami. Mamaya makuyog tayo eh. Ali, alo.
Parang pal, parang nagbabantay ng palay eh.
Alo. Grabe si Kuya Baki bantay. Kernel! Kernel! Tara na! Gising, gising!
Ano?
Ito na, babalik na namin yung motor.
Kamaw ko, dito ako bababa.
Oh, parang nakakatakot ka.
Dito na ako bababa.
Ay, kaya mo yan! Uwi ka na! Tara na! Uwi na tayo! Tayo! Pinili mo.
Ano? Napuruan kayo, no? Aking ina nyo, grupo ng mabisa, meron ako ibubunyag sa inyo. Anong kala nyo, papagulang ako? Eto, meron akong sikreto.
Ano naman yan?
Mm. King ina nyo?
Ano yung piso?
Ay, susi ng bahay nila to.
Tingin.
Kaya anytime, pwede kami pumasok sa inyo. Ngayon, tayong maggulangan, king ina nyo, tatapusin ko na kayo ngayon. Gusto ko ng gulo. Ano, ina nyo, tatapusin ko ngayon kayo. King ina nyo.
Yo, what's up guys? Sobrang nakaka-stress. Ang dami kong iniisip tapos ganito pa. Um, di ko alam kung anong ginawa ng mabisa kay Kernel pero emergency daw. Tinawag ako nila Boss Lucio doon at ayan, pupunta tayo doon, babalik tayo doon sa camp muna. Actually, nasa labas talaga ako ngayon at may mga inasikaso akong business. So, ayun. Tara guys, samahan niyo ako.
Dito sila.
Tapos, tatanungin nyo kung kailan. Ngayon na.
Uy.
Ngayon na daw. Uy, ano yun?
Asan ba?
Silipin muna natin kung marami. Mamaya makuyog tayo eh.
Oh, hindi ako mapasok dun, boss. Isa lang ako.
Grabe ko si Kernel.
Parang ano sa palayan ah.
Oo nga, ikaw dyan binabantayan?
Lagi parang parang nagbabantay ng palay eh.
Ali, alo. Alo. Grabe si Kuya Baki bantay. Sino yun nandito? Sino yun? Ay, sino yun? Sino yun nasa gilid?
Muting.
Ha? Tumuting. Sino ba mga bantay?
Dalawa lang sila.
Pero naman binabantay. Kawawa naman si Kernel dyan. Parang pero parang safe naman siya.
Iwan natin, boss.
Okay lang naman ata siya eh.
Oo, iwan natin.
Ha?
Iwan na.
Ano tsura ni Kernel dyan oh? Parang may black eye ah. Tara.
Ano natin? Usapin na lang natin.
Wala nga sila dyan.
Mahina ako na.
Wala isang, wala isang kotse. Tawagin, tawagin, tawagin.
Baki!
Ginagawa niyo dyan?
Anong ginagawa niyo kay ano?
What's up, neighbors? Ginagawa niyo dito? Hindi, binabalik lang namin to. O, balik niyo na. Ito na, binabalik lang namin.
Oh, balik niyo na ay ano, kapalit kay ano.
Pero ano, kapalit ni ano, si Kernel. Nandito yun, natutulog oh. Kernel, yan. Kernel, tara na.
Tulog, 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 tulog.
Kernel. Ha? Kernel!
Kernel!
Tara na!
Gising, gising. Ano?
Ito na, babalik na namin yung motor.
Huwag niyo na ibalik yan. Kaya-kaya ko naman to eh.
Ha?
Kaya-kaya ko mag-isa to.
Sa itsura kong yan, kaya mo pa yan?
Hmm, bibigyan ko din yan eh.
Kernel, uy!
Ito na nga eh.
Pabalikin na nga namin eh. Oo.
Palit nga eh.
Sabihin niyo kay Barry.
Baka pwede ano, Kuya Baki, baka pwede palit na lang si ano, Kernel dito sa motor.
Ito nga. Motor, ito ba? Wala naman siyang ginagawa dito.
Oo.
Natutulog lang eh.
Sige, palit na lang.
Hindi na mo, bigyan kita dyan eh.
Uy, Kernel!
Uy! Tama na papalag ka ba?
Sama na yan!
Isa